Dapat buto.
Hindi, ilang beses na akong
Ah, ganon.
Kakalak mo talaga mo.
Dalawa dapat? Dalawa dapat?
o para mas matibay yung
Yan na yun, oh. Ay siya, oh.
Yan na yun.
Yan na yun, boss.
ano po?
Yan, yan, yan.
Chor, ano ginagawa mo, Chor?
Naghukay kang bulate?
Hindi, ta- tatanim.
Nagtatanim ka?
Oo. Oh. Ayan ang kalamansi.
Parang nagtatanim daw siya.
Gusto mong itanim ko to sa leg mo, Chor?
Hindi, tatanim. Tat kalamansi.
Tingnan nga yung tinatanim mo.
Ano tatanim mo, Chor?
Kalamansi na... It, nagtatanim siyang kalamansi.
Kalamansi.
Kalamansi!
Oh.
Tutubo ba yan?
Parang nagtatanim siyang kalamansi. Nagtatanim siyang kalamansi.
Baka ilang ilang beses na akong ano dito.
Dapat buto.
Hindi, ilang beses na akong
Ah, ganon.
Kakalak mo talaga mo.
Dalawa dapat? Dalawa dapat?
o para mas matibay yung ano, yung pundasyon.
Seryoso to, tapos makakain ka. Ano siya? Tut- ano siya no? Dapat dalawa?
Oh.
Dapat talaga dalawa, Chor.
Ayan yung mga nakikita nyo na yun, ako nagtanim dyan.
Ah.
Oh?
Ayan yung saging.
Kaya pala di mo pakinabangan eh.
Hindi, tutubo yan.
Dapat, katanga mo. Dapat balat lang yung tinanim mo.
Ay, balat.
Anong balat? Yan yung pinag-aralan ko.
Hindi ba dapat ano, ma mayroong patabayan yung mga eh, fe- fertilizer?
Ay, papa, kunin mo nga. Kunin mo nga yung pataba doon.
Yung mga tayo ng ano, ayan oh, pataba, yelo.
Oh, pataba oh. Para lamigin.
Yan, patabahan, tama yan.
Hindi ba ma ano diyan, kailangan ng kumot? Kumot kumutan?
Hindi, frozen yan pare.
Hindi, hindi.
Para ma- ma-preserve.
Para hindi kasi mape-preserve yun kapag di malamig eh.
Ano kaya yung Eh di lahat to, lalagyan mo ng ganyan. Bung, buong
Hindi, isa-isa.
Oo, lahat yan.
May
Pati,
Hindi yan, ta- tinanim niya rin yan eh.
balak pa ako.
ano siya no, nabali siya no? Oh.
yan yung tinanim mo na bale.
Nabali oh.
Baliktad, baliktad kasi tanim.
Yan kasi hindi, dinaganan lang ng mga bata yan eh.
Sayang no.
Madumi siya no.
Asan si Topak? Yung pataba natin. Tubo pre, tutubo yun.
Maano siya no? May yelo siya no?
Ang tagal niya.
Ano kaya?
Ba't eh, natutunaw na yung yelo, takpan mo na.
Inom ka muna. no?
Inom ka muna, inom ka muna. Siya mo, mukhang pagod ka eh.
Dito tubo yan pare, di ako
Totoo.
Tutubo yan.
naniniwala dyan.
Tutubo yan siguro kung ano, lagi mong didiligan.
Oh.
Oo, tsaka laging bibigyan ng yelo.
Oo.
Diyan ako pa lang nakapagpatunay na tutubo yung ganyan.
Buong ano talaga siya?
Oo.
Kailangan buo.
Kailangan buo para matibay. Kasi yung kapag tumubo kasi yan, yung pundasyon niya.
Ay, oo. Kumbaga may nutrients na makukuha doon no, sa balat niya, no?
Oh. Agad ma magbu magbubunga yung kalamansi nung kapag ano, pag inano mo siya.
Ay, oo.
Ganyan
Alin mo na.
Saan mo natutunan yun?
sa ano, sa microorganism na teacher ko.
Ah, micro. Sino ba yung teacher mo tanga na eh?
Microorganism?
Hindi, ano na kasi yun, high school.
Microorganism na
Ito chor, ay tumubo sa...
Bawal sabihin.
Ayun, kulangot to.
Asan na yung ano, yung pataba?
Ala, di niya maginawa eh. Di siya naniniwala sa'yo.
Totoo yan?
Totoo yan.
Pare, takpan mo na, tutunaw yung yelo.
Ay, baka natuto.
So, mo,
Iano ko na pre para
Par...
Kada, kada ilan araw mo siya bibigyan yelo?
kada isang oras.
Isang oras, no? Kagastos pala niyang tinatanim mo na yan.
Ice cube na.
Ice tube pa yung lalagay mo.
Buri na pa mo, ice cube.
Ay, ay, ay!
Ice cube.
El!
Ay, papayat yan, papayat yan.
Di naman niya pataba eh.
Ano, semento? Para kinuha yung semento eh.
Pare!
Isang basong semento?
Pare, ano yan eh? Uling na dinurog yan eh.
Hindi, pataba yan.
Ay, oo, mag, para siyang ano na, kailangan may,
Yan yung ano, yung ginagawang kalburo.
Albura? Pambira.
Para mahinog siya. Ilang araw, Chor, bago tumubo yan?
Hintay ako one year.
ano yan?
Tatagal.
Hindi, ma-solid.
Baka PNR na to nun.
Solid naman yan kapag ano. Tara, maghintay na lang tayo, pre.
Sa, ano hintayin natin?
Ilang taon para tumubo yung ano, kalamansi.
Tara, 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 tara.
Hmm.
Ako di ako naniniwalang tutok.
O, okay.
Tanim mo rito, Chor?
Okay sana. <laughs> Okay sana kung ano, eh, kung araw-araw niyang didiligan, no? Okay sana kung araw-araw niyang didiligan. Eto.
Pare, yung last na tinanim niya, pare. Yung nasa taas, yung ugat. <laughs> Nasa ilalim yung mga